Samantala, mga kasama, respiratory illnesses posibleng tumaas sa mga lugar na tinamaan ng lindol sa Cebu. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Khen Galinea ng RMN Cebu.
RMN Live Report.
Mahigit isang linggo matapos tumama ang lindol sa Northern Cebu, minomonitor ngayon ng Cebu Provincial Health Office ang naitalang pagdami ng mga respiratory illnesses sa ilang mga lugar sa Northern Cebu. Ayon sa hepe ng Bogo City Provincial Hospital na si Zoraida Yango, ilan sa naitalang mga kaso na respiratory illnesses ay ang ubo, sipon, lagnat at pananakit ng katawan dahil marami sa mga residente sa Bogo City na epicenter ng lindol at ang mga katabing mga bayan na hindi pa rin bumabalik sa pagtulog sa kanilang mga bahay dahil sa mga nagpapatuloy na mga aftershocks. Nagpapatuloy din ang kanilang coordination sa mga health facilities at sa Department of Health upang tugunan ang pangangailangan ng medical services ng mga residente. Hindi rin isinasantabi ang posibleng pagkakaroon ng problema sa mga skin diseases dahil sa kakulangan ng supply ng tubig, lalo na sa mga residenteng apektado ng lindol. Kasama mo sa DYHP, RMN Cebu, Radyo Man Khen Galinea, TatakRMN.